Ang mga aso madalas kasama natin sa bahay at kung minsan hindi natin maiwasan na makipaglaro sa kanila. Minsan inilalabas din natin sila sa bahay upang mamasyal. Ang mga aso ay maituturing din natin bilang man best friend dahil sa kanilang pagiging loyal at mapagmahal sa amo. Karaniwan pinapakita nila ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng pagtabi o pagsandal sa iyo. At kung minsan sila pa ang nagtatanggol sa atin kapag tayo ay nasa panganib o kapahamakan. Kaya naman narito ang sampung sign na mahal ka ng aso mo. Number one, eye contact. Ang pakikipag-eye contact sa ating alaga ay isa sa napakahalagang bagay. Dahil kapag sila ay nakipag-eye contact sa atin, ibig sabihin sila ay komportable. O kaya naman, maaari din nilang ipahiwatig ang kanilang nararamdaman. Number two, nakasandal sa tabi mo. Minsan sa pagiging abala mo sa ibang bagay ay nawawala na din ang atensyon mo sa iyong alaga. Pero mapapansin mo din, nasa tabi mo lang pala ang aso mo. Lalo na kung ito ay nakasandal sa iyo. Ibig sabihin, komportable siya sa piling mo. Number three, natutulog sa kwarto mo. Kapag napansin mo na palaging tumatabi sa iyong pagtulog ang aso mo, nangangahulugan lang ito na binabantayan ka ng aso mo. At nagpapakita din ito ng pagiging malapit niya sa iyo. Dahil mas komportable siya kapag nakikita ka nito o malapit lang sa piling mo. Number four, masaya sa tuwing nauwi ka sa bahay. Ang iyong aso ba ay tumatalon-talon o kaya naman dinidilaan ang iyong mga paa at muka? At dinadala sa iyo ang paborito nitong laruan sa tuwing nauwi ka galing sa trabaho o paaralan? Dahil iyon sa labis na tuwa at pagkasabik sa mahabang oras na hindi ka niya nakita. Number five, sinisira ang mga gamit mo. Nagtataka ka din ba kung bakit sinisira ng iyong alagang aso ang mga gamit mo? At sa tuwing nauwi ka ng bahay ay madadatnan mo ang mga kalat-kalat mong gamit?
Dahil nai-stress din ang ating mga aso sa tuwing iniiwan natin silang mag-isa. Number six. Palaging nakabantay sa'yo. Napapansin mo rin ba ang iyong aso kahit na hindi ka naman umaalis ng bahay o kaya naman nasa kabilang kwarto ka lang, ay palaging nakasunod sa'yo ang aso mo at nakamatyag sa bawat kilos mo? Number seven. Gustong magpapet. Naglalambing din ba ang aso mo sa'yo o di kaya inaagaw ang atensyon mo para makipaglaro? Isa ito sa nagpapakita ng senyales na mahal ka ng aso mo. Number eight. Umiihi sa tuwing nakikita ka. Isang senyales din ang pag-ihi ng aso sa kung saan-saan tuwing nasasabik silang makita ang kanilang amo. Dahil ito sa labis na pagkasabik. Number nine. Dinadalhan ka ng paboritong laruan. Ang pagdadala sa iyo ng paborito nitong laruan ay nagpapakita ng pagpapahalaga. Sa bawat oras, nakapiling ka niya. Number ten. Nakangiti sa tuwing nakikita ka. Ang pagngiti ng isang aso habang nakatitig sa kanyang amo ay nagpapakita ng napakahalagang pahiwatig na magaan ang kanyang loob sa tuwing nakikita ka nito.